Sige, labas mo na. Labas mo na ang gagamba mo. Ayan. Laki ng sayo eh. Laki ng sa kanya, no? Ay sa na kay wala pa ga blurred pa. Kana. Uy. Grabe. Sukol ko, sukol na ko ay. Good morning mga ka-feeders. Nandito na naman tayo ulit. It's been a long time since the last time that we uploaded a video about spiders. So this time we're gonna make it happen again. So ito, magpapa-sparring kami ng gagamba. Ito nga pala si Gion. Hi Gion! Ito yung batang magpapalaban sa ating gagamba. So subukan natin tong itima natin, no, na ilaban natin dito sa ating tala. Tala na ano, pula pusod. Sparring lang naman guys, o lapdap yung ano lang ba. Warm up lang ba. Kasi mamaya may dadayo sa atin na bata. May dadayo. So mag magdadala siya ng gagamba at papalaban niya sa amin. So ito na guys. Kunin mo. Ayan, sparring natin sila. Kuha na. Kuha. Ano sa ako ra. Ito na guys. Ayan. Ganito sa. Uy, ganda ng laban, oh. Tapang. Ang tapang ng tala.
Nasaan ang alawa?
Ano ra kay para mabidyohan. Uy.
Tagak.
Tagak isog ang kuan ay pula pusod. Matapos nga kaming magpasparing ng gagamba, dumiretso agad ako dito sa bahay ni Manong Andong para bumili ng spider load. Kaya lang tinanggihan nila tayo kasi hindi daw nila muna ibebenta ang kanilang load. For conditioning purposes lang muna pa ito. Kaya naman nakiusap ako sa kanya na kung pwede kahit isang patak lang ng load kada gagamba ko para maihanda ko na sila sa laban mamaya. Pero napakabait ni kuya kasi nilibre niya tayo. Hindi niya niya pinabayaran sa atin. So shout out kay Manong Andong. At ito na nga, sinake niya na yung load.
At yan, kumuha siya ng isang patak at pinainom niya na sa gagamba ko. Kasi sinabi ko na hindi pa ako naka-experience na mag-load ng gagamba, kaya si kuya na ang gumawa. So ayan, a big thank you para kay kuya. Matapos nga kaming mag-load ng gagamba ay nagpa-test fight kaagad kami. Pinalaban ko ang aking Black Knight sa kanyang gagamba. At nagulat ako sa lakas ng gagamba niya. Ganito kahusay mag-kondisyon si kuya. Kaya ayan, uy, nadali yung akin. Kaya kinuha ko kaagad kasi natakot ako baka mamatay. At di ko inaasahang ibibigay pala ni kuya ang kanyang gagamba sa akin. Kaya nag...
Ay, imo na na.
Ha? Ayaw na eh.
Imo na. Imo na na. Ako man din pangkuan, imo na na. Imo na.
Para pareho raman sila.
Mamaw ra nga dagko, ang problema na kay ka, kadaghan naman na maludi.
Aba, sa kadaghan na day maludan.
Unya isubod siya kuan.
Isog siya nga line.
Oh.
Matapos ko nga maludan yung mga gagamba ko ay tumungo na agad ako dun sa aming tagpuan kung saan paglalabanin namin ang aming mga gagamba. So tara guys, hintay-hintay lang muna tayo dito ng kaunting oras. Ha? Ready ka na? Buti na lang naka nalodan ko yung mga gagamba ko dito. Sige, labas mo na. Labas mo na ang gagamba mo. Yan. Ah, napaka-kondisyon. Patay ako ano ba? Tayo diretso. Sige. Ikaw. Ayaw ni. Ini isa. Ito yung lalaban natin guys.
Uso pa rin na ron.
Laki ng sayo eh. Laki ng sa kanya no. Mas malaki yan sa kanya. Oh. Maya na, maya.
May mga stick eh.
Ako na nakuha.
Order.
Wait muna.
Ay sa isa kay ay sa ay sa ay sa ay sa kana kay wala pa ga blurred pa. Kana. Uy. Grabe. Sukol ko, sukol na ko ay. Ah, wala gansi ako ay. Dako kay mo ha. Patay.
Okay.
Ah, wala na, talo na. Panalo ka na.
Oh, hangad ako.
Grabe.
Oh, matay.
Panalo yan sa kanya guys, pero feeling ko buhay pa to.
Hangad.
Champion. Champion si ano. Ito yung mga witness oh, grabe ang lakas ng gagamba niya kahit ano, partida, pungkol. Ang laki kasi.
Ah, wala, wala ka pa ko. Grabe, wala ka pa.
Atay, buslot diretsong tiyan.
So, ah, yawa. Ah, wala.
Talaga guys. Congrats.